Pag ang isang tao punong-puno ng paninisi, hindi-hindi niya makikita yung sariling pagkakamali niya. Ito po ang totoo. Pagtingin mo, asawa mo lang ang may kasalanan, hindi naman magiging maayos ang pagsasama niyo. Eh, totoo po ba yun? Pagka laging ang tingin mo, yung asawa mo lang ang may kasalanan sa nangyayari sa inyong pamilya, kahit kailan hindi magiging maayos ang pagsasama niyo. Pag ang tingin mo, laging yung magulang mo lang ang may kasalanan sa nangyayari sa inyong pamilya, hindi mo naman sasamahan ang magulang mo eh. Pag ang tingin mo, ang laging may kasalanan sa nangyayari sa inyong pamilya, ang kapatid mo, hindi mo naman sasamahan ang iyong kapatid eh. Ano pinapakita rito ng Panginoon? Unless nabitawan mo ang pagpapatawad mo, makakabitaw ka rin sa pride. Unless nabitawan mo ang pagpapatawad mo, makakabitaw ka rin sa paninisi. At katlo, na pinanggagalingan, bakit maraming panahon sa loob ng pamilya ang nasasayang, hindi lang naman yung taniman ng sama ng loob, hindi lang naman yung unforgiveness. Alam niyo po, yung panahong ginugol sa pag-aagawan ng yaman.